Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng linggo, March thirty, twenty twenty-five. At syempre bago po ang lahat ay meron lamang po akong ilang tips na pwede nyo pong gawin para kayo po ay kapitan o lapitan po ng swerte o pinasin po kayo sa araw na yan. Pwede nyo po itong usalin, okay, sa pamamagitan po ng inyong maisipan bago po kayo tumaya. Uh, usalin nyo po ito ng tatlong beses mga kajansky. Ito pong ating orasyon na makita nyo po dito sa ating screen. At sa inyo namang mga numerong inyong mga tinatayaan, kung meron po kayong mga lucky number or favorite number, okay, na inyong mga birth date o inyong mga anniversary man yan, pwede nyo pong i-combine, okay? I-mix ang inyong mga numero sa inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So, depende na po sa inyo mga kajansky, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. So, good luck po sa inyo mga kajansky. Para sa mga taong Aries, tatalunin ka ng iyong damdamin, pero kahit na ganun, bibinasin ka pa rin dahil nakamasid pa rin naman sa iyo ang langit. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fifteen, twenty-one, twenty-six, thirty-three at thirty-six. Para sa mataong Taurus, mamumuhunan ka ngayon ng kabaitan at kabutihang loob sa mga nasa paligid mo. Higit pa sa kinikita ng isang negosyo, ang mga biyayang mapapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fourteen, eighteen, twenty-seven, thirty-nine at forty-two. Para sa mga taong Gemini, huwag kang hihinto kung nataya ka. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, five, eleven, seventeen, twenty-three, thirty-five at forty-four. Para sa mga taong Cancer, iyo ang araw na ito at ang ilang araw pang darating, habang aani naman ng kamalasan ang mga kontrabida sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, two, seven, eighteen, twenty-five, thirty-four at forty. Para sa mga taong Leo, huwag kang basta-basta maniwala sa mga sabi-sabi dahil sapat na kakayahan mong mag-isip upang matimbang ang mga pangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, five, ten, twelve, twenty-eight, thirty at forty-three. Para sa mga taong Virgo, napapahamak ang walang kontrol sa sarili, habang ang mga taong may disiplina sa katawan ay nakakaiwas sa panganib ng karamdaman. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, fourteen, nineteen, twenty-two, thirty-seven at forty-five. Para sa mga taong Libra, kunin mo lang ang sapat. Huwag kang tumulad sa mga taong gahaman. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, six, ten, eighteen, twenty-seven, thirty-three at thirty-nine.
Para sa mga taong Scorpio, aalalayan ka ngayon ng langit, kaya't wala kang dapat ipag-alala kahit may malaking pagsubok sa buhay mo. Mananalo ka pa rin. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, twelve, fifteen, thirty-one, thirty-four at forty-two. Para sa mga taong Sagittarius, makikita ng mga mata mo na totoo palang nahuhulog ang mga bituin dahil ang mga mayayabang at pasikat ay nagsisipagbagsak. Huwag mo silang tularan kahit kailan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twenty-one, thirteen, thirty-six, thirty-nine at forty. Para sa mga taong Capricorn, mahina ang mga kalaban mo. Sa katunayan, ang kanilang kahinaan ay nasa pagiging hambog. Ang iyong mapalad na kulay ay mocha brown. Ang iyong mga maswerteng numero, four, eleven, twenty-five, thirty-one, thirty-seven at forty-one. Para sa mga taong Aquarius, magbabago na ang takbo ng buhay mo. Hindi ka pwedeng manatili sa paulit-ulit na takbo ng iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, one, eighteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-four at forty-four. Para sa mga taong Pisces, nasa mga kaibigan mo ang iyong swerte. Kaya't kahit lihim mong kinaiinisan ang iyong kaibigan, pakitaan mo pa rin siya ng maganda. Muli, nasa kanila ang iyong swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, three, eleven, twenty, twenty-nine, thirty-one at forty-three.